Mga kasyobot, congratulations! Ming on the spot ang ato ang palaman dinhi sa atong lingaw-lingaw nga reels. Congratulations sa mga nakaangkon og kadaugan, no? Dire dinhi so kini mo ni bag-o na puti palaman ipala ninyo nito nga ani. Karon pa rin ako ni para ugma na po ni. So ang atong gi-upload dinhi gabi nga para pang karong adlaw minggawas dinhi ang 162. So congratulations na o sa mga nakaangkon og kadaugan dinhi, mga kasyubot, mga pangga. Kini ato ang reels. So pila views ani kang mga nakakita na ay 3.7K views. O tanan nga mga nakaangkon og kadaugan ani nga reels, duha ka combination para karong adlaw ming syubot. Congratulations tanan ha. Chat dayon ako para sa mga mo avail sa atong mga produktong herbal aron mahimo mong VIP membro sa inyong Ingko Eloy. Chat dayon para nga mahimo mo nga VIP priority mo sa tong lingaw-lingaw. Okay.